Matapos ang cryptic post, nagsalita na si Jackie Forster tungkol sa hiwalayan ng anak niyang si Kobe Paras at aktres na si Kyline Alcantara. Sa isang video sa Instagram noong April twenty-seven, iginiit ni Jackie na hindi nag-cheat si Kobe at sinabing si Kyline ang naging marahas at mapang-abuso sa relasyon. Minaliit din daw ng pamilya ng aktres ang basketballista kahit gaano pa nitong sinubukang ayusin ang relasyon nila. Ayon pa sa kanya, pinilit daw ng kampo ni Kyline na palabasing maayos pa ang relasyon ng dalawa kahit matagal na sila ang hiwalay. Ngunit imbes na makuha ang simpatya ng publiko, binansagan siyang epal ng ilang netizens. Marami ang nagsabing dapat hayaan na lang ni Jackie ang anak na si Kobe na humarap sa issue ng mag-isa, lalo't hindi naman siya direktang sangkot sa relasyon. Matatandaang noong May May twenty twenty-four, nagsimula ang espekulasyon na mag-on ang dalawa nang mapansin ng netizens ang magkaparehong post nila sa isang restaurant. November twenty twenty-four, kinumpirma ni Kobe sa isang panayam na sila ni Kyline ay dating. February twenty twenty-five, nagpunta sila sa Los Angeles upang makilala ni Kyline ang pamilya ni Kobe. April twenty twenty-five, lumabas ang balitang hiwalay na ang dalawa kasabay ng mga pahayag ni Jackie Forster na nagdulot ng kontrobersiya. Sa kabila ng mga pahayag ni Jackie, nananatiling tahimik ang kampo ni Kyline Alcantara hinggil sa issue. Pakinggan muna natin ang ilan sa mga naging pahayag ni Jackie. Roll V T R.
I told Andre na ang sarap singilin ng rent. So why didn't you just let him leave? Why didn't you ask him to leave? You let him borrow your car and stay at your place while he was waiting on the condo that he wanted to buy, only for you and your family to belittle him. He was there because you asked, and he stayed because he wanted to try, trying to make it all work. This was the layer of toxicity that Kobe was trying to tell me about. Knowing what I know now, most of which was shared by Kyline, I'm pretty sure Kobe felt trapped. You always checked his phone. He allowed you to. This last time, he was already distant. You were grabbing his phone and you physically assaulted him. And in a manner that was provoking. Why? Why would you do that? Why would you put Kobe in that position?
Why do you need to be violent?
Ay, bongga yung naging pahayag.
Okay, oo. Yun na nga, nagsalita na nga si Jackie Forster. At syempre, ang dami-dami niyang sinasabi na kesyo, nananakit daw si ano, Kyline.
Oh.
Oh.
Tapos nga daw parang revelasyon niya na parang yun daw cellphone niya, chinecheck daw ni Kylie yung cellphone ni Kobe.
Hmm. Pero di ba, B F F, natural din naman minsan sa mag-boyfriend, di ba, na talagang, lalo na yung babae talaga, pinakikialaman at binabasa niya yung mga nagte-text or nagme-message sa boyfriend.
Parang seloso. Selosa. Na may talo-talo. Pero alam mo, ganito yun eh, Bete, karamihan ng mag, oh, karamihan ng mga magjojowa, ayan, di ba?
Mm. Oh. Pinag, binagbitayan na natin, oo. Mm-mm.
Karamihan ng mga magjojowa, yung alam yung mga parang password ng cellphone para mabuksan mo yung messenger, eh yun nga dapat hindi binibigay, kaya nagkakagulo-gulo pagka nalalaman.
Correct. Mm-mm.
Pero yun ang revelasyon niya na parang nagkasama pala sa bahay, isang bahay, isang bahay si Kylie, si Kobe, at with her parents, ha?
Nag-live-in daw, oo. Correct.
So hindi natin akalain na nagsama pala na parang ang gusto ni Kobe na bibili siya ng sariling kondo para dun sila.
Yup. Mm-mm.
Diba? Tapos ang sabi daw, toxic di umano yung pamilya ni Kyline. Pero sari-saring reaksyon ang mababasa mo.
Sari-sari talaga.
Yung iba, kumakampi kay Kyline. Bakit daw nagsasalta pa ng ganyan si ano, si Jackie Forster.
Mm-mm.
Yung iba naman, natural daw bilang isang ina na masasaktan siya kung alam niyang nasasaktan ang kanyang anak.
Mm-mm. Truly.
Natural lang na ipagtanggol niya, di ba, Ma'am Charo? So, syempre, naiintindihan natin siya bilang isang ina na nasasaktan.
Mm-mm. Pero alam mo, B F F, hindi matapos-tapos yung may third party talaga.
Oo.
Kasi, di ba, sa isang bakasyon daw ni, o sa Bali, may kasama siyang babae.
Oo, okay. Sa Bali. May kasama.
Correct.
Pero ang sabi daw, yun nga daw, hindi umano yung bago niyang jowa.
Mm.
Pero parang lumalabas yata, hindi siya cheater na pinapalabas daw ng kampo ni Kyline na yun daw babae, yun daw yun, parang jowa na ngayon ni Kobe.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero after nung kanila ni Kyline, nawala na sila. Tapos, pero siyempre, bukas ang panig, kailangan makuha rin natin yung panig ni Kyline at ng kampo niya, di ba, na para magpaliwanag sila kung magsasalita sila. Pero ang gusto yata ni Kyline, manahimik na lang siya.
Pero, pero for sure, isang araw magsasalita din si Kyline.
Oo. Siyempre, ah,
Pero ikaw, tama ba na nakikialam si Jackie Forster sa isyong ito at sa hiwalayang ito?
pero kung, kung para sa akin, dapat silang dalawa na lang eh.
Oh. Oh. Ako rin.
Kung, kung nagkaanuan man sila, dapat, kung eh, paano kung makialam na rin mga magulang ni Kyline, ipagtanggol din nila yung sarili nila, to the rescue din sila para sa anak nila. Eh di, mag-ano na yan, labo-labo na.
At saka parang, naramdam mo ba na aping-api si ano, si Kobe?
O kasi ang pinapalabas nga doon siya yung cheater, na parang ganun, kaya naghiwalay.
Oh. Oh.
Pero yun nga, sinasabi niya na ah, parang lumalabas na parang eto, nagha, parang naghabol pa si Kyline na gusto rin namang ayusin di umano ni Kobe yung relasyon nila.
Mm-hmm.
Pero kaya daw pinapalabas niya na cheater yung sa kampo ni Kyline dahil siya daw yung naghahabol, di umano, pero ayaw na ni Kobe kay Kyline.
At saka ano at saka ano medyo matagal-tagal na rin yata silang hiwalay, 'di ba?
Parang ganon. Parang hiwalay na talaga.
Alang-alang sa kanilang mga endorsement 'no, gano'n.
Correct. Na parang ang sinasabi daw, oo, ayusin.
Pinipilit pa rin nilang buuin, gamutin, pero wala na talagang nangyari, hmm.
Correct. Pero yun nga, di ba, ayon kay Jackie, parang nakiusap daw sila kay Benjie Paras, yung tatay ni Kobe, na sana daw, wag na daw magsalita.
Mm.
Parang meron silang endorsement na pinoprotektan dahil may pinirman silang kontrata doon sa endorsement.
Mm.
At pati daw yung kampo daw ni Kyline nakiusap na wag na daw magsalita. Pati daw Sparkle, di, yun ang sabi ni ano ha, Jackie.
Pero ano, parang may sinasabi rin si Jackie na, ah, ah, basahin din ninyo at alamin ninyo yung sinasabi ng nanay ni ano, ni Kyline, 'di ba?
Ni So, ibig sabihin, meron dyan cryptic post yung nanay ni Kyline.
Parang may gano'n. Oo, parang gano'n.
Kumbaga, sagot-sagot lang to. Yun nga eh, kapag ka nakialam na magulang sa magulang, magka, maganda sana, may mga iba kasi magjojowa na hindi na magsasalta ng against sa isa't isa, di ba?
Mm.
Dahil nga may mga pinagsamahan naman.
Oo.
Sana ganun na lang ang nangyari. Siguro ito si Jackie Forster, parang feeling niya, teka muna, yung anak ko eh agrabyado na. Siguro kaya, yun, nagbigay siya ng pahayag.
Ak hmm, oh.
Pero siyempre, kailangan din natin makuha naman yung panig ni Kyline para to be fair.
Correct. Oo, eto nga, may pinatulan na basher si si Jackie Forster.
Okay? Mm.
Sabi ng basher, "Imbes na mapabuti ang breakup, makikisali talaga mga magulang, as if hindi kayo naging manipulative sa mga ex ninyo, manang-mana sa nanay cheater.
Mm.
Siyempre ipagtatanggol mo yan kasi pareho kayong mga cheater," sabi.
Ay! Ay, ayan na.
O sumagot naman si Jackie Forster, eto ang sagot niya, "Tama yan para fair check niyo mga post ng magulang ng kabila."
Ah, ano sabi? Ah. So, ibig sabihin, bago siya nag-react, may post din si kabila, yung pamilya.
Oh, mm. Oo, paki-check din daw ang post ng kabila sa panig ni Kyline, 'di ba?
Ah, okay. So, ibig, so, ibig sabihin, sumagot lang si Jackie. Pero hindi ko nakikita yung mga post-post ni Mami.
Mm.
Kilala ko si Mami. Tsaka si Manny Baluster, kaibigan natin, di ba?
Oo, ta oo, tahimik lang naman, 'di ba?
Wala pa ako nakikita. Pero eh, sabi nga, i-check natin. Tingnan natin, i-check natin kung meron din.
Mm. Pero sana 'wag nang humantong sa ganyan-ganyan pa yan.
Oo, sana kasi may pinagsamahan naman yung dalawa.
Oo, 'wag nam mm.
Nakita natin dati kung gaano sila kasi. Yan na nga bang sinasabi ko. Diyos ko, sa Kristo, yung sweet-sweetan, tapos nauwi rin sa wala, di ba?
Oo. Parang nasabi parang nasabi ko dito sa Marisol na hindi sila magtatagal, tama ako, 'di ba?
Pero sayang din na maghiwalay din, no? Oo, kasi inunahan mo kasi.
Oh.
Di ba ang mga salita daw ay makapangyarihan.
<chuckles> Okey! Pwede na akong ano, manghula, gano'n.
Inunahan mo, pero nalulungkot ako. Pero yun nga, syempre, de Kyline at yung mga yung kampo niya, eh syempre, kailangan din makuha yung side nila kung sasagot pa sila. Pero might as well, parang ayaw na yata ni Kyline para tapos na eh, di ba?
Mm.